Kapuso, mga utan naman kag pati panakot sa Libertad Public Market nagmahal. Paglupok sang Bulkan Kanlaon nakaapekto sa presyo suno sa mga manugbaligya. Nakatutok, Eileen Pedreso.
Ang Libertad Public Market sa Bacolod City amo ang nagaserbe nga bagsakan sa mga utan, panakot, prutas, kag iban pa nga produkto. May iban nga diri na nagapangumpra para ibaligya sa ila tagsa ka lugar. Sining weekend, talalupangdon ang pagsaka sang presyo sa mga produkto, ilabi na ang mga halin sa Canlaon City sa Negros Oriental. Pareho na lang sa repolyo nga thirty pesos ang ginsaka sa presyo.
Kay ang repolyo lang. Before seventy, subong nag one hundred na. Halin sa paglupok sa Bulkan Kanlaon, amo lang to ginhalinan, nagmahal na dayon tanan nga utan.
Ang pipino nga sixty pesos lang ang kada kilo sadto, karon ninety pesos na. Ang seventy pesos kada kilo sang pechay, ninety pesos na. Ang bombay nga sa nagligad eighty pesos lang kada kilo, karon ninety pesos na. Tag one hundred ten pesos sadto ang kada kilo sang ahos, apang nagsaka man sang fifteen pesos ang presyo, nga sa karon yara na sa one hundred twenty-five kada kilo. Halin sa forty pesos, seventy pesos na ang presyo sang kamatis. Ang paglupok sang Mount Kanlaon ang ginalantaw nga may dako nga epekto sa mga pananom, gani apektado ang supply.
Tungod na sa supply, ma'am. Jutay lang ba paano na magsaka na siya.
Gani ang mga manugbakal, nagabakal na lang sang tingi-tingi agud makatipid.
Pati pitada ka mahal na. two hundred eighty ang kilo, ti gamay lang akon.
Suno sa mga manugbaligya, posible nga magapabilin pa ang mataas nga presyo sa mga utan kag panakot hasta sa mga masunod nga semana. Upod kay Ruel Bangoy, Eileen Pedreso, One Western Visayas.